Tatanong ko na sa magulang niya.
Na ano, ano ba? Ano ba?
Kung pwede na ka manligaw. Papaalam lang po sana ako kung papayagan niyo lang po. Kung pwede po ako manligaw kay Yvan. Sa'yo ko naman itatanong. Mahal mo ba ako?
Dalian mo!
Ano ba problema naman?
May problema yung bata mo!
Ha?
May problema yung bata mo! Halika, dalian mo!
Apakaaga, Allen na. Ano ba yun? Bakit ba?
Ikaw ba eh?
Ha?
Boy, may problema yung bata mo eh!
Tignan mo.
Bakit? Ano na ba problema mo?
Wala naman.
Magbabasketball, basketball na naman siguro yan. Problema nga yan. Ano ba yan? Bakit?
Mas matindi na to.
Bakit?
Ayan, ayan.
Bakit? Bakit?
Kasi, di ba naalala mo nung kumain kami ni Yvan?
Sabi mo, kuya kasi.
Ay, doon! Doon, yung, yung surprise date.
Dinner date. Oo, oh, yeah.
Oh, ano, ano.
Eh di ba may tinanong ako sa kanya noon. Ay, may sinabi ako sa kanya noon na
Ito, chismoso din to. Biglang pumunta doon eh, oh. Ano?
may sinabi ako sa kanya noon na may tatanong ako sa kanya pero kailangan sa magulang niya muna.
Uy!
Ay, ay, ay oo. Ay, na ano ko yun.
Di ba
Oo!
Oh, ngayon, ano, sige, ano ba yun?
naalala
Ano ba yun nga pala yun?
Wala, tatanong ko na sa magulang niya.
Ano kayo?
Na ano, ano ba? Ano ba?
Ano nga yun? Kung pwede na ka manligaw.
Teka, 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 teka! Teka! Teka, nabigla ako no, kakagising ko. Teka, nabigla ako no, nabigla ako. Teka, ba bakit naman ngayon ang aga-aga? Ba ano ba, ano ba meron ngayong araw? Bansa rin. Ay, wala pa pala. Ano, ano meron ngayong araw?
May okasyon kasi sa kanila.
Ano okasyon?
Kumbaga mag-outing lang sila family. Ganun.
Ay, kumbaga parang andun yung mga pamilya niya.
Ah, kumpleto, kumpleto pa!
Para kompleto. So, ibig sabihin no pala, parang tatanong mo muna sa magulang ni Yvan bago kay Yvan.
Oo naman, siyempre.
Ay, ang, ang, ang bait naman na to.
Apat mo,
<laughs> Ang bait na, grabe naman. Ha?
Kaya mo na ba?
Ay, ay, yun ang tanong, kaya mo ba?
Oh, kaya mo na ba?
Kaya mo ba?
Buong pamilya yun.
Kaya na yan.
Ha? Hindi, kahit hindi na buong pamilya.
Kaya na yan.
Siyempre, sa magulang nga muna ni Yvan eh.
Sa magulang, siyempre.
First time niya manliligaw.
Ha?
Siyempre.
Ha? Parang wala ka sa sarili mo.
Ha?
Ha?
Bakit? Bakit? Bakit humihina yung sagot mo?
Parang... At saka ako, kung kakagising ko lang, parang ikaw wala ka pang tulog. Ha?
Di ba pinag-isipan ko kasi siyempre kung, kung handa na
Okay, ano yung pinag-isipan mo?
Ah.
ba talaga ako, kung kaya ko na ba.
Ay, oo.
Boy, kanina pa tulala yan.
Hindi, malaking obligasyon yan, Kalo. Hindi basta-basta yan, siyempre.
Oo, oo.
Boy, tatlong araw natin nag-practice eh.
Ha? <laughs> Pa, pa, oo nga, paano mo sasabihin yun?
Paano sasabihin?
Kunyari, ano?
Oh, sige.
Siyempre magbe-bless muna ako.
Bless, yan, yan, yan.
Oh, kunyari ako, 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 ako.
Oh, bless, bless, bless. Oh, paano, paano? Oh, oh.
Oh,
Hindi ako, ito.
Ayan, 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 ayan.
hindi, kunyari,
Ayan.
Sino ka?
good morning po.
Oo. Sino ka ka lang, ha?
Ako nga po pala si Carl po, as uh, Kalo po.
Oh. Oh.
Ako po yung nag-aaya pong lumabas sa anak, sa anak niyo po.
Ano nga? Ano nilalabas yung anak?
Bakit nilalabas yung anak ko?
Hindi, ako yung nag-aayang lumabas. Kumbaga, ah, makikipagkilala.
Ah, oo, okay, okay. Kasi best friend, kasi best friend.
Oo.
Oh.
Kumbaga po, ngayon po, kung naalala niyo po, yung inaya ko si Iba ng dinner date,
Yes?
Oh.
may tinanong po ako sa kanya, pero kailangan po sa inyo ko po munang itanong.
Oh, dali.
Oh, ano, ano, ano,
Ah, ano,
Ano, ano,
ano yan? Ano ba yan?
ano, ano, ano?
ano, ano yan?
Tatanong ko lang po sana kung okay lang po ba or papayagan niyo po ako manligaw sa anak niyo.
Ay, ang ganda ng ano.
Maganda, maganda!
Maganda yung pagkakadeliver. Maganda, maganda.
Lupit, lupit.
Ito ba yung tanong? Ito, halaga. Kasi boy, kapag nanliligaw ang isang lalaki, hindi po pwedeng walang dala yan.
Ayan.
Ay, totoo yun.
Ay!
Ay, oo.
Totoo naman.
Totoo!
Hindi dahil nanunuhol ka,
Totoo naman. Mm-hmm.
Oo naman.
pero kundi respeto yun. Kumbaga, sa mga dati, mag, magpag-iigib mo yung babae,
Oo.
Oh, yan.
pagtataga mo ng kahoy,
Oo.
Ayan.
Ginanon mo ba yung ano?
ano, mahirap naman na, ha?
Oo.
Eh, ikaw ba? Ikaw ba? Ano binigay mo kay Ate Elma nun?
Ha? Ha?
Ano binigay mo kay Ate Elma nun?
Pera ka, boy.
<laughs>
Hindi, hindi, ang binigay ko nun, kasi wala pa akong pera nun, ice cream.
Green.
Uy, aba, masarap yun.
Hindi, kumbaga, hindi ka da, hindi, kumbaga, hindi ka nanonood, kumbaga, binibigay mo yung uh, tawag dito, respeto.
Pabisa na din yun.
Kumbaga, syempre,
Oo.
Part yun eh.
sino pa ba magtataga ng kahoy kayo doon? Baka magulat yun, pinagtataga may kahoy doon.
Tama.
Tama, tama.
Alam mo, posob, nag-iiba ko.
<laughs> Tama, tama.
Mas mahirap yung gano'n. Kaya ba ngayon, para sa akin, dapat meron kang dala man lang.
Mm-hmm.
Oo.
Uy.
Ay, teka, di ba nasabi mo outing?
Mm-hmm.
Ha? Outing. Ano ang mga pangmaramihan na favorite natin?
Ay.
Alam mo na yun dapat, yung kapag nag-games tayo, di
Oo.
Ay,
ba?
Oo,
oo!
Oo.
kailangan.
Oo.
Alam mo na yun.
Alam mo.
Oo!
Ha? Dapat ganun yung mga dala mo.
Yan.
Ganon?
Oo. At kung gaano kalaki yung pagmamahal mo kay Ivan, ganun din dapat kalaki yung dala mo. Uy!
Uy, ganyan.
Alam mo na, ibig sabihin.
Hmm.
Tara na, handa ka na.
Tara!
Halika na.
<laughs>
Teka lang. Ba't pala kasama kami, ikaw lang manliligaw?
Eh, siyempre, support kayo, di ba?
Para, eh, para kung palayasin kami, eh di kasama.
Oo, eh kung mag-aalis sa'yo, mag-aalis sa amin.
Oo. Wag na, wag na muna tayo.
Hindi, hindi, dali.
Oo, oo.
Hindi tayo kumain ng dadali natin.
Tara, sa samahan ka namin.
Ah, sige, sige, sige.
Ano kinakabahan ka?
Siyempre, boy.
Ha?
Hindi ko nakasalalay up.
Kung kinakabahan ka, tama yung nararamdaman mo. Ha? Tama.
Tama yung desisyon mo.
Ano, tara na. Ere na tayo kala iba, no? Ano? <laughs> Teka na.
Mami!
Uy!
Ano, ano, ano?
Tita! Tita!
Hello po. Hello po. Hello po. Hello po. <laughs> Sinamaan lang po namin, tita, tita, si, si Kalo.
Opo.
Magpapasama po eh.
Alam naman.
Ay, thank you po. Thank you.
Rapi!
Joy.
Kinakabahan. Kinakabahan ka.
Naiyak ako na. Hello, Ivan.
Hi.
Sorry, nag, nag, ano eh, nagpasama ng bigas. Ah.
Uy, uy.
Nawala ate bata natin. Ano?
Kakagupit mo lang naman ko mo. Ganun yung mo.
Nahiya po kami. Nahiya po kami kasi masarap yung pagkain niyo.
Huwag mo na, nakakahiya yung ginagawa mo.
Ay, sorry, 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 sorry. Ay, hindi po, hindi po.
Kain muna kayo.
Di ba okay lang po?
May ano po ata si Kalo eh.
Ah, may sasabihin lang po. Ah,
Upo, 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 upo dyan. Ay, hindi. Hindi po, okay lang po, tita.
Bakit hindi yata napakaibigan?
Parang, parang, uy, kalma, kalma ka lang, kalma ka lang.
Ano?
Parang ninenervous eh.
wala po.
Baka po, magkasalanan ngayon.
Ah,
Upo kayo eh, kayo, syempre bahay nila. <laughs> Siyempre bahay nila to. Ang bait ni Kalo ngayon.
Wait nga.
Ang bait ni Kalo ngayon.
Wait nga.
Bait ni Kalo.
Hindi tahimik yun. Bakit nagag... Madalas ba magano si Kalo ng daliri? Parang ngayon ko lang nakita eh.
Hindi. Ngayon lang yan.
Ha?
Di sabi, di sabi naman tita nung nakaraan, pwede tayo dumalaw. Pero tita, kasi siya nagpapasama, di namin alam. Oo, bakit? <laughs> Di namin alam tita kung bakit nagpapasama po eh.
di ba po, nung nakaraan po, inaaya ko po si Yvan. Tapos po, naalala niyo po yung surprise dinner. Bali, may sinabi po kasi ako sa kanya na kailangan ko po munang itanong sa inyo bago po sa kanya. Pero hindi ko siya pwedeng itanong sa'yo hanggat hindi ko natatanong sa mama at papa ko. Kaya, magpapaalam lang po sana ako kung papayagan niyo lang po. Kung pwede po akong manligaw kay Yvan.
Boy, kay tito, boy, kay tito, okay na.
Ay, tita.
Ay, tita.
Oo.
Sisipilin ko muna.
Galing, galing, galing.
Di, di ko alam, parang aura niya sa lilikod. <laughs> Bakit ba?
Hindi, okay na kay Tito.
Oh, ay, mas di, tita.
Ay, Tito.
Tita.
Naman. Payag naman ako.
Ay!
Abay, si Ivan, tanungin mo kung okay lang.
Payag ka ba?
Siyempre, dahil natanong ko na sa magulang mo, sa'yo ko naman itatanong. Mahal mo ba ako?
Ang bilis mo! Mali! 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 Mali!
Dahan-dahan lang! Ang bilis mo masyado! Oo, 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 oo.
Sumobra, sumobra.
Nabibigla mo si Tito eh.
Total, natanong ko lang kila tito, tita. Eh, pwede ba kita ligawan?
Galing. Galing, ang galing.
Uy, ang galing mo. Ang galing mo. Magaling ka.
Magaling ka.
Magaling ka.
Kaya iba ka pa.
Magaling ka.
Galing.
Ha?
Sige na, sige.
Ay, ayan na.
Ay, nabalita ko din po pala, may outing po kayo. Eh, inaaya din po ako.
Kasama ka agad.
Ang bilis mo na.
Inaaya naman ako.
Ay, naya.
Ah, oo, oo.
Siyempre po, pagka po ganong outing, kailangan po meron po kayong handa or meron pong dala-dala. May kukunin lang po.
Ah.
Ay.
Kukunin po.
Ay, ay, pang ano?
Lakas.
Pampasuhol. Pasensya na po, tita, tito ha, kasi ngayon lang po nanligaw kasi yan, hindi niya po alam ginagawa.
Ano ba yan, Kalo?
Hmm?
Ha?
Boy, ito ibibigay ko na to.
Ay, <laughs> yung sinasakay mo kanina.
Grabe naman.
Grabe ka naman, Coach Nini John.
Ang dalo, no?
Ha?
Wedding gown daw ba yun?
<laughs> Ang bilis na.
Hindi po, hindi po po.
Di, di ba po?
Ito po, binase ko po yung laki nito sa pagmamahal ko po kay Ivan.
Ay! <laughs> Ang bilis mo.
Saka, ito po, ano po to, anak pa lang po to. So, pag may anak po, meron pong nanay. Ito po kasi, pagka po nagkaanak po ako, iba po yung nanay.
Oy, tingnan mo baka...
Oy, tignan mo si Tito, huwag ka kumakain dyan.
Tingnan mo muna si Tito. Tingnan mo si Tito, baka...
Mamaya matayo.
Baka, baka hindi lechon yung itagayin, baka ikaw.
Jay, kukunin ko lang isa, boy.
May isa pa?
Meron pa, siyempre.
Hindi mo naman.
Kailangan pa ng tulong?
Hindi po, Tito, pagpasensyaan nyo na po, Tita. Dito yan, meron po talaga kasing konting tama si Kalo eh. Buti po kay ibang tumama eh. <laughs>
Yung ano? Ay, grabe nga. May nanay nga. Hala, may nanay nga.
Siyempre po, pag po may anak po, meron pong nanay.
Tapos, ano yan?
Ah?
Ano yan kanina?
Ay, si Daran! Hello po, Daran.
Ay. Uy, hindi naman ako. Hindi yun, hindi yun.
Gusto ko lang po magpasalamat po sa inyo kasi po, uh, tinanggap niyo po ako.
Hindi pa gano.
Wala pa.
Di pa, hindi pa.
Ligaw ka pa lang.
Huwag kang ano.
Wala pa.
Masyadong mabilis ka, lo. Oo, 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 oo.
Kampante ka agad eh.
Pumayag po kayo na manligaw po, pinagkatiwala niyo po sa akin, anak niyo. Pangako ko po, aalagaan ko po siya.
Ay, parang alaga lang eh.
So, thank you po. Bless po ulit.
Ay.
Bakit parang mamamanikan ka?
Ang bilis mo.
Bilis ng galaw mo. Ano boy, iwan ka muna namin dito. Kasi <laughs> grabe pala yung ginawa mo, ha? Uh, tita, tito, una na rin po kami.
Apo.
At nag-aano po. Tas, oo nga po, kakain po sana muna kami.
Kain mo na.
Ay, siyempre, ano. Ay, opo, sige po. Thank you po. Kain, kain muna tayo.
Kain muna tayo.
Kain tayo.
Oo. Kain muna tayo. Thank you po.
Thank you, tita. Di pa nga po kami kumakain eh.
Oh, adobong may itlog. Uy.
Paano yung panliligaw? Araw-araw ba o gabi-gabi?
Ayan, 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 kalo. Tita, baka kasi magaling na to sa umpisa.
Hindi.
Eh, uy, tinatanong ka dito.
Tinatanong ka ni Tito.
Siyempre po, araw-araw ko po liligawan yung anak niya po kasi same school naman po kami. Saka boy, ano, pag aatid sundo ko yan, boy.
Ay!
Yun, ang maganda.
Part ng panliligaw yun.
Papaalam na rin po kami.
Family yan, ha?
Hindi po, ibigay po ni Kalo talaga po yan. Opo. Opo, thank you po, tita.
Thank you po, tita.
Pag nag-Boracay kayo sa sunod.
Opo.
Thank you, salamat.
Thank you po, tita, tito. Thank you po, thank you. Hello. Hi. Ano? Yan mo. Hindi lang ka. Thank you, tita, tito. Thank you. Tita, thank you.
Akala ko nagbibiro.
Thank you.
Aray.
May naipit pa.
Gago, gago.
Naipit pa sa pinto. Naipit sa pinto.
Gago, mag-aayos.
Ang galing. Ang galing, galing ni Kalo. Ito mas magaling to. Naipit sa pinto.
Akala ko nagpa-prank.
Ang kwenta nga. Ano, proud na proud ako sa'yo. At sa lahat ng mga manliligaw dyan, unahin po muna natin ang mga magulang. Dahil sila ang nagpalaki dyan. Kung ano ang desisyon nila, karapatan po nila yon. Kung hindi, kung hindi nila payag anak nila, kung gusto pagtapusin pag-aaral, maghintay ka.
Tama.
Lahat may paraan kung gusto mo. Ah, uh, dilawa po. Alo, proud na proud kami <laughs> sa'yo. At huwag na huwag mo lolokohin si Yvan. Palakpakan natin si Kalo.
Lahat ng bagay may paraan, pwera sa kamay nito.
Yeah. Hindi makapalakpak. Hindi palakpak. Ano, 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 ano?
How much is a doggy on the window? <laughs> Ow, ow!
Ano ulit, ano?
Tara nga ako kain K F C.
Bakit?
Finger licking good.
Sige, sige. Wow!